Sa aking mga kapwa Pilipino, isang masaganang araw para sa ating bayang sinilangan. Sa makabuluhang segment natin ngayong araw, ating tatalakayin ang napapanahon at nauusong trend tuwing eleksyon, ang vote buying o vote selling. Isang krimen na nagbabanta sa ating demokrasya. Sa pag-usad ng campaign period, nariyan ang mga iba't ibang paandar ng mga tumatakbong kandidato. Tila ba may mga special offers sa mga botante na ang dulot ay hindi makatwirang sistema ng pagboto. Napakasakit isipin, hindi ba? Para na rin nating ipinagpalit ang ating prinsipyo sa isang panandaliang benepisyo. Marahil ay nagtataka kayo kung ano-anong magiging epekto nito sa ating buhay. Ating pangpalawigin ang ating kaalaman sa isyong naaangkop ngayong nalalapit na halalan. Ayon sa Omnibus Election Code ng Pilipinas, ang pagtanggap o pagbigay ng pera kapalit ng boto ay isang iligal na kalakaran. Ito ay may kaparusahan na umaabot sa isa hanggang anim na taong pagkakakulong, diskwalifikasyon sa serbisyong publiko at pagbawi sa karapatang bumoto. Ang ipinagbabawal na pag-aalok ng anumang bagay kapalit ng boto ay isang seryosong krimen. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi lamang ang mga kandidato ang may pananagutan, pati na rin ang mga botante na nagbebenta ng kanilang boto. Lahat ng sangkot ay pwedeng kasuhan at maparusahan ng naaayon sa batas. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa pang natitira. Narito ang ilang hakbang para maputol ang kultura ng ganitong kalakaran. Tanggihan ang mga suhol, magsilbing huwaran at himukin ang iba para gawin din ang tama. Kilatisin ang mga kandidato. Huwag maniwala sa matatamis na salita. Suriin ang plataporma, kasaysayan ng serbisyo at tunay na hangarin. Magbigay aral sa kapwa, magsalita, magbahagi ng impormasyon, at tulungan ang ibang mga maging mapanuri, makilahok sa mga voters education programs ng paaralan, barangay o online platforms. Kaya naman, sa mga panahong tayo ay nakakasaksi ng ganitong paglabag sa batas, huwag itikom ang bibig at maging boses para sa pagbabago. I-report ito sa kinauukulan. Narito ang mga dapat gawin kapag may nakitang vote buying o vote selling. Una, kunan ng litrato o video. Mainam nang may magpapatunay o magpapakita ng mga ganitong illegal na gawain.
Pangalawa, sumbong agad sa otoridad. Magsadya sa himpilan ng pulisya para isumite ang litrato o video na nakuha. Pangatlo, magsampa ng reklamo. Balewala lahat ng ito kung hindi sasampahan ng nagreklamo ang abusado. Sa huli, ang boto ay hindi dapat maging bahagi ng isang maling kalakaran. Ito ay karapatan, pananagutan at kapangyarihan ng bawat mamamayan. Sa bawat botong ipinagpalit, katumbas nito ay ipinagkait ng pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Kaya munting paalala, tumanggi, makiisa at pumili dahil sa bawat matalinong boto, isang mas makatarungan at maunlad na bayan ang ating nabubuo. Lagi nating tandaan, lamang ang wais at may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Executive Master Sergeant Dennis Valdez Baltasar. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.